Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Kobe Bean Bryant, K O B I, Kobe, ikadalawamput tatlo ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo hanggang ikadalawamput anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu, ay isang Amerikanong propesyonal na basketball player. Isang shooting guard, ginugol niya ang kanyang buong dalawampung taong karera sa Los Angeles Lakers sa National Basketball Association, N B A. Malawakang itinuturing na isa sa mga pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng sport, nanalo si Bryant ng limang N B A Championship at naging labing walong time All-Star, labinlimang time na miyembro ng All-N B A Team, labindalawang time na miyembro ng All-Defensive Team, ang two thousand eight N B A Most Valuable Player, M V P, at isang two-time N B A Finals M V P. Pinangunahan din niya ang N B A sa pag-score ng dalawang beses at ikaapat na ranggo sa liga all-time regular season at postseason scoring. Si Bryant ay ibinoto ng posthumously sa Naismith Memorial Basketball Hall of Fame noong twenty twenty at pinangalanan sa N B A seventy-fifth Anniversary Team noong twenty twenty-one. Ang kanyang labing walong All-Star na pagtatalaga ay ang pangatlo sa lahat ng panahon, at si Bryant ang may pangalawa sa pinakamagkakasunod na pagpapakita bilang starter. Ang kanyang apat na N B A All-Star Game M V P Awards ay nakatabla kay Bob Pettit sa pinakamaraming kasaysayan ng N B A. Binigyan ni Bryant ang kanyang sarili ng palayaw na Black Mamba noong kalagitnaan ng two thousands, at ang epithet ay naging malawak na pinagtibay ng pangkalahatang publiko. Nanalo siya ng mga gintong medalya sa two thousand eight at twenty twelve U S Olympic Teams. Noong twenty eighteen, nanalo si Bryant ng Academy Award para sa Best Animated Short Film para sa pelikulang Dear Basketball twenty seventeen. Noong twenty twenty, wala pang apat na taon pagkatapos ng kanyang pagreretiro sa basketball, namatay si Bryant, kasama ang kanyang anak na babae na si Gianna at pitong iba pa, sa isang helicopter crash sa Calabasas, California. Ang isang bilang ng mga tributes at memorial ay inilabas, at ang All-Star M V P Award ay pinalitan ng pangalan sa karangalan ni Bryant. Si Bryant ay ipinanganak noong ikadalawamput tatlo ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, sa Philadelphia, ang bunso sa tatlong anak at ang nag-iisang anak na lalaki ni Pamela Cox Bryant at dating manlalaro ng N B A na si Joe Bryant.
Siya rin ang maternal nephew ng N B A player na si John Chubby Cox. Pinangalanan siya ng mga magulang ni Bryant sa sikat na karne ng baka ng Kobe, Japan, na nakita nila sa isang menu ng restaurant. Ang kanyang gitnang pangalan, Bean, ay nagmula sa palayaw ng kanyang ama na Jelly Bean. Ang pamilya ni Bryant ay Katoliko at pinalaki siya sa ganitong pananampalataya. Nagsimulang maglaro ng basketball si Bryant sa edad na tatlo, at ang Lakers ang paborito niyang koponan noong siya ay lumalaki. Noong si Bryant ay anim na taong gulang, ang kanyang ama ay nagretiro mula sa N B A at inilipat ang kanyang pamilya sa Rieti sa Italia upang magpatuloy sa paglalaro ng propesyonal na basketball. Pagkaraan ng dalawang taon, lumipat muna sila sa Reggio Calabria, pagkatapos ay sa Pistoia at Reggio Emilia. Nasanay si Kobe sa kanyang bagong pamumuhay at natutong magsalita ng matatas na Italiano. Siya ay lalo na mahilig sa Reggio Emilia, na itinuring ni Kobe na isang mapagmahal na lugar at kung saan ginawa ang ilan sa kanyang pinakamagagandang alaala sa pagkabata. Si Kobe ay nagsimulang maglaro ng basketball ng seryoso habang naninirahan sa Reggio Emilia. Ipinadala sa kanya ng kanyang lolo ang mga video ng mga laro sa N B A para pag-aralan niya. Ang isa pang pinagmumulan ng inspirasyon ay ang mga animated na European na pelikula tungkol sa sports, kung saan higit na natutunan ni Kobe ang tungkol sa basketball. Mula nineteen eighty-seven hanggang nineteen eighty-nine, naglaro ang kanyang ama para sa Olympia Basket Pistoia kung saan ipinares niya ang dating manlalaro ng Detroit Pistons na si Leon Douglas. Nagtrabaho si Kobe sa mga laro bilang isang ball and mop boy at nagpractice ng shooting sa halftime. Sinabi ni Douglas, sa bawat laro namin sa halftime, ito ay ang palabas ni Kobe. Lalabas siya doon at kukuha ng kanyang shot. Lalabas kami ng locker room sa halftime at kailangan siyang habulin sa court. Panipi tuldok. Natuto din si Bryant na maglaro ng soccer, at ang paborito niyang soccer team ay ang A C Milan. Sa panahon ng tag-araw, bumalik si Bryant sa Estados Unidos upang maglaro sa isang basketball summer league. Noong siya ay labintatlo, bumalik si Bryant at ang kanyang pamilya sa Philadelphia, kung saan siya nag-enroll sa ikawalong baitang sa Bala Cynwyd Middle School. Aksidente. Sa nine oh six A M Pacific Standard Time noong ikadalawamput anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu, umalis ang isang Sikorsky S seventy-six helicopter mula sa John Wayne Airport sa Orange County, California, kasama ang siyam na tao sakay, si Bryant, ang kanyang labintatlong taong gulang na anak na babae na si Gianna, anim na kaibigan ng pamilya kabilang si John Altobelli, at ang piloto, si Ara Zobayan. Ang helicopter ay nakarehistro sa Fillmore-based Island Express Holding Corporation, ayon sa database ng negosyo ng kalihim ng Estado ng California.
Ang grupo ay naglalakbay sa Camarillo Airport sa Ventura County para sa isang basketball game sa Mamba Sports Academy sa Thousand Oaks. Dahil sa mahinang ulan at hamog noong umagang iyon, ang mga helicopter ng Departamento ng Pulisya ng Los Angeles at karamihan sa iba pang trapiko sa himpapawid ay nag-ground. Ipinakita ng flight tracker na umikot ang helicopter sa itaas ng Los Angeles Zoo dahil sa mabigat na trapiko sa hangin sa lugar. Noong alas nuwebe trenta ng umaga, nakipag-ugnayan si Zobayan sa control tower ng Burbank Airport, na nag-abiso sa tore ng sitwasyon, at sinabihan siya na napakababa ng paglipad, upang masubaybayan ng radar. Noong panahong iyon, ang helicopter ay nakaranas ng matinding hamog at lumiko sa timog patungo sa mga bundok. Sa nine forty A M, mabilis na umakyat ang helicopter mula isang libo't dalawang daan hanggang two thousand feet, tatlong daan at pitumpu hanggang anim na raan at sampung metro, na lumilipad sa one hundred sixty-one knots, two hundred ninety-eight kilometers per hour, one hundred eighty-five miles per hour. Sa nine forty-five A M, bumagsak ang helicopter sa gilid ng isang bundok sa Calabasas, mga tatlumpung milya, apatnapu't walong kilometro, hilagang kanluran ng downtown Los Angeles, at nagsimulang magsunog. Si Bryant, ang kanyang anak na babae, at ang iba pang pitong nasasakupan ay pawang napatay sa impact. Ang mga paunang ulat ay nagpahiwatig na ang helicopter ay bumagsak sa mga burol sa itaas ng Calabasas sa matinding hamog. Iniulat ng mga saksi na nakarinig ng helicopter na nahihirapan bago bumagsak. Mga pagsisiyasat. Noong ikadalawamput walo ng Enero, opisyal na nakumpirma ang pagkakakilanlan ni Bryant gamit ang mga fingerprint. Kinabukasan, sinabi ng Departamento ng Medikal na Tagasuri Coroner ng Los Angeles County na ang opisyal na sanhi ng kamatayan para sa kanya at sa walong iba pa sa helicopter ay blunt force trauma. Ang Federal Aviation Administration, National Transportation Safety Board, at ang F B I ay naglunsad ng mga pagsisiyasat sa pag-crash. Ang dahilan ng pag-crash ay mahirap imbestigahan dahil ang helicopter ay walang itim na kahon. Mahigit isang taon pagkatapos ng pag-crash, noong ikasyam ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput isa, idineklara ng N T S B na ang piloto na si Ara Zobayan ay malamang na na-disoriented matapos lumipad sa makapal na ulap. Sinabi rin ng limang miyembro ng board na si Zobayan, na namatay din sa pag-crash, ay hindi pinansin ang kanyang pagsasanay at lumabag sa mga federal na regulasyon sa loob ng apatnapung minutong paglipad. Noong ikadalawamput walo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput tatlo, si Vanessa Bryant ay ginawaran ng twenty-eight dollars and eighty-five cents milyon na settlement mula sa Los Angeles County upang tapusin ang mga legal na paglilitis sa mga graphic na larawan ng resulta ng pagbagsak ng helicopter na ibinahagi ng walang pahintulot ng pamilya.
Kasama sa bilang ang fifteen dollars milyon na iginawad sa kanya mula sa county ng L A sa isang sibil na paglilitis noong twenty twenty-two, na may karagdagang mga pondo upang ayusin ang mga potensyal na paghahabol mula sa kanyang mga anak na babae, Natalia, dalawampu, Bianca, anim, at Capri, tatlo. Chris Chester, isang kasamang nagsasakdal na nawala ng kanyang apatnapu't limang taong gulang na asawa at labintatlong taong gulang na anak na babae sa pag-crash, ay nanirahan ng nineteen dollars and ninety-five cents milyon. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.